<laughs> Nagkikiliti din si Dane? Hi, Mary. Kain tayo ng ano, alam niyo na kung ganyan ang plato.
Hi guys, kain tayo guys. Only rice guys.
Tingnan natin kung makakailang rice si Neri.
<laughs>
Neri, kahit makasampu kang rice dito pwede. <laughs> No.
Kailangan, kailangan daw ni Rin minimum tatlo. Pinakakonti tatlo.
Nakatatlo.
Pinakakonti tatlo.
Kami ni Dane, hindi kami unli, sila ni Papa ang unli rice. Tingnan natin kung kailan na makakain ni Neri, ha? Ha?
Pangalawa ko na to.
O, pangalawa na si Papa. Si Neri wala pa, nag-uumpisa pa lang. Si Dane kumakain na. Ayan, sabaw yan, Neri, oh. Sabaw. Yan, kain tayo, guys. Daming tao sa Mang Inasal. First time ni Neri pala dito sa Mang Inasal. <laughs> Wawa si Dane. First time ni Neri. Kain tayo, guys.
Hi guys.
Ano po?
Kain tayo guys. Kain. Kain.
Hindi mo na kailangan ubusin.
Almusal. Makasampo ka dapat Neri kasi by only.
Oo, okay naman.
Ha?
Sabi natin ang pwede ipilit kung ayaw ko.
Ilan lang? Mga tatlo. <laughs> Sa akin, dalawa lang eh.
Mahina pala guys si Neri sa Mang Inasal. Isang kanin lang eh.
No, isang kanin lang.
Naka isang kanin lang siya. Kinuha niya lang yung konting tira ni Dane. Akala ko magka-unli rice siya eh. Akala ko makatatlo, hindi pala. <laughs> Ha? Oh, dito kami daw kami guys. Maglaro daw muna sila dito. Pagkatapos namin kumain, maglalaro daw muna sila dito. Ayan. Ayaw? Ayan. <laughs> Para na daw bata si ano, Neri. Para na daw siyang bata.
<laughs> Pinababa si Nere. <laughs> Naiikot ba to? Laro silang dalawa, oh. Laro silang dalawa. Sinong panalo? Sinong mananalo dyan? <laughs> Oh, dalawang bata, oh.
Watch the legs ahead. What? It's a banana!
La, talo na si Dane. <laughs> Yan yung laro nila sa cellphone, eh.
Team Racing will soon be taking part in the Grand Prix.
Oh, first place. First place kayong dalawa, ah.
Ang kalaban eh, kaya first.
Walang kalaban. Ayan na yung ticket nyo, oh. Ayan yung ticket nyo. Wait, antayin mo na. Kantayin. Antayin matapos.
Hindi, hindi, mamaya na din pag
Thanks so much for taking a drive with us. We just love the ride.
Putulin. Tingnan mo si Dane.
mamaya, mamaya na.
Ayan, oh. Tapos na. Kunin mo na, nak.
Hindi na kayo ulit?
Oh, ayan. Ayan yung ticket nyo.
Two, five.
Ayan. Shoot the ball. Ayan na, shoot na. Sige na. Tamaan nyo para malaglag.
Time is almost up.
Wala na. Tapos na. <laughs> Tapos na. Ibaba mo na si Dane. Tapos na. Okay. Ah, tignan natin kung may makuha si Nere. Bilisan mo ha, huwag matagal kasi titigil. Okay, pindot! Wala! <laughs> Oh, si Papa, oh. Si Papa habang nagra-rides yung dalawa. Nagpapamassage siya, oh.
Maganda sila.
Gusto mo yung itry, Nere? Massage! Mamassage yung katawan mo. Gusto mong itry yan? <laughs> Gusto mo itry? Oh, gusto mo itry? fifteen minutes lang. fifteen minutes. Sige. Lo. Si Nere mapamassage din. <laughs> Nakikilig. Miss, ito nga. Sa kanya nga, sa bata. O, sumandal nak, sumandal. Gusto rin ni Dane, nainggit eh. O, di ba? Ano, ano? Sandal mo lang, i-relax mo lang. <laughs> Ayan din si Dane, oh. Gaya-gaya si Dane. Be, ilang minutes ka? Ah, ah sakto lang. <laughs> Si Nere, nakikiliti. <laughs> Nakikiliti din si Dane? Hala. <laughs> Kinikilig tong dalawang to, oh. <laughs> Ano po? Nakikiliti ka sa puwet? <laughs> Enjoy sila magpamassage, oh. Iga na.
Daddy, nakikinig ako.
<laughs> Ang kikiliti daw. Ano, hindi masakit? Oo. Oh, di ba? Hindi masakit?
Sa ulo, masakit.
Ha? <laughs> Ayan, pamassage daw sila ng fifteen minutes. Bumili kami ng stockings ni Nere, oh. Kailangan niya sa uniform. Hindi na daw pwede yung white socks. Dapat ano, panty, ano, dapat stockings.
Mami, halika.
Dapat stockings.
Wait lang. Halika.
A few inches later.
Mm. Talian daw ni Dane si Ate Nere, oh. Gustong-gusto nilang laruin yung buhok ni Ate Nere na kulot. Kasi, bakit daw hindi siya kulot? <laughs> Bakit daw kasi hindi kulot si Dane? Naiinggit sa hair ni Ate Nere. Mm.
Hmm.
Kanina ka pa dyan, Dane, wala ka pang natatali naman sa hair ni Ate. Ha? Nasasaktan na si Ate Nere, wala ka pang naitatali.
Mm.
Ha? Ano, nak? Hmm.
Ate Nere.
Ano? <laughs> Ano bang ginagawa mo, nak, sa hair niya?
Tinatali, two ears.
Tinatali mo ng two ears?
<laughs> Mamaya tatali din ako ng two ears sa akin kasi kapareho kami. Eh?
Para parehas kayo. Oh, hindi mo kayang talian, no?
<laughs>
Pawis na siya sa pagtatali. <laughs> Hindi niya pa natatalian. Hmm. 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 Gustong gusto niyang laruin yung hair ni Ate Nere na curly-curly eh.
Ah.